Hello guys! Hi! Good morning sa inyong lahat dyan, saan mang dako ng mundo. Good morning, good afternoon, good evening. At tayo ngayon ay nandito sa kusina na habang aking uh, ipiprepare yung papaligo ni nanay. Kailangan mag-init muna ako ng tubig. Dahil yun ang ginagawa ng pagpapaligo sa matanda. Parang magpapaligo ka lang din ng bata. Kailangan timplado yung tubig. Kailangan titimplahin mo yung tubig na hindi talaga malamig. Kasi pag malamig siya, ay nako, sigurado sisipunin, uubuhin yung ating matanda. Kaya kailangan kapag magpapaligo ka ng matanda ay sisiguraduhin mo talaga na ang tubig na ipapaligo mo ay yung tamang, uh, tamang-tama lang. Hindi naman siya mainit, hindi naman siya sobrang lamig. Kasi si nanay kapag nakakapaligo siya, parang pakiramdam ko, parang na gumiginawa rin yung kanyang pakiramdam kapag nakakapaligo. Ayan guys, nandito ko sa aming kusina ngayon. Ako lang mag-isa ngayon, kaya bilong-bilo yung aking bibig na magsalita. <laughs> Ay, kami pala ni nanay. Pero nasa loob si nanay kasi uh, medyo nagpapahinga konti. Eh. Linakad ko kasi sa labas. Tapos pagpasok ko sa loob, parang hingal na hingal siya. Dito lang naman sa loob namin. Pumunta lang sa, sa balkon. Ayun. Ayan guys, yung aming kusina. Madilim kasi pinatay ko na yung ilaw. Ilaw. <laughs> Ayan guys, sa labas, sobrang init na sa labas ngay- ngayon dahil ayan, umaraw na rin. Sa isang linggo yatang kauulan sa wakas. Um, uminit na rin, natuyo na rin yung aking mga nilaban. Pero naandyan pa guys yung aking lalaban. Ayan guys, naka-prepare na naman yung aking lalabhan. Ako lang mag-isa dito kasi yung aking mga kasama pumunta sa uh, sementeryo kasi pang-anim na taon ng aking biyanan na wala. Kaya, ayan guys. At tamang-tama birthday din ng aking anak. Pero magsisimba lang sila, magsisimba lang siya dahil wala tayong panghanda guys. Sabi ko magsimba na lang, okay na. Okay na yan. Sa hirap ng buhay ngayon, ayan, bawal na maghanda. Wala tayong pangpakain. Kaya ayan guys, sa aking mga subscriber dyan, thank you pala sa uh, mga supo, sumusuporta sa aking uh, channel, sa inyong lahat dyan. Maraming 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 salamat po sa Team Landing at sa sa ibang team. Ayan, Sir Claudio, sa team natin dyan. Ano ba yun? <laughs> Nakalimutan ko. Sis Brave. Ayan, Brave Body. Hello. Good morning. Po. Ah?
Tatanong si nanay kung wala pa daw yung inaantay namin. Wala naman tayong inaantay, nay! Ayun si nanay. Ayun si nanay. Ayan. Ayan, sobrang mainit ngayon, guys. Yung aking mga nilabhan sa labas ay sobrang dami. Kahapon natuyo na rin sa wakas yung aking nilabhan na iba. Pero ngayon yung kahapon na pahabol, ayan, nandyan na naman yung aking kailangan matuyo siya para may pampalit na naman akong isasampay, guys. Ang, ayan, bago natin paliguan si nanay, kunting video muna kasi nagpe-prepare pa ako ng kanyang tubig na pampaligo. Sa C R ko siya pinapaliguan habang nakaupo siya sa bangko. Mahirap guys na, um, mahirap kung sasabihin natin, mahirap talaga yung mag-asikaso ng matanda, pero talagang kailangan natin gawin yun, lalo na sa mga anak. Kasi kung tayo ay, kung kaming mga anak ay wala talagang magtsatsaga mag-asikaso sa mga magulang natin, ay kawawa guys ang ating mga magulang kapag walang nag-aasikaso ng tunay na anak. Iba pa rin yung pag-aasikaso ng tunay na anak sa ibang tao. Yun. Kaya sa mga magulang, sa mga anak dyan na may mga magulang na may mga matanda, kailangan talaga guys ay may isa man lang sa mga anak ay makapag, yun ang makapagbantay. Kasi hindi mo pwede talagang iasa lang guys sa iba, sa kung kani-kanino lang. Yan, medyo mausok guys. Po! Yan, kahit tayo ay medyo hihirap-hirapan, napapagod, sige lang guys. Hawak ko ang aking uh, pambili pala ng sabon kasi wala pala akong pulbos. Naka-ready na yung aking isa sasabunin pero wala palang pulbos guys. Ayan. At ako'y init na init talaga. Shout out sa mga Shout out pala sa inyo lahat dyan sa mga nanonood sa aking vlog ngayon. Pasensya na kayo guys, ako'y talagang uh, wala pang ligo. <laughs> Ayan. Kaya ganyan ang aking itsura. Pinapainit ko muna kasi yung tubig. Ayan. Init na yata yung kanin. Kasi, ayan, ilagay na natin yung ating tubig.
Saing muna kasi ko para sigurado. Pagdating ng aking mga kasama, ay nakaready na rin yung kakainin kahit wala pa kaming ulam ngayon. Ayan guys, birthday birthday ng aking anak pero wala pa kaming kaulam-ulam. Pero okay lang yan guys. Importante makapagsimba. Ayan. Yan yung aming bahay na butas-butas. Pasensya na kayo guys. At ganyan lang talaga yan. <laughs> Hayaan nyo pag pag ako'y nakasahod sa YouTube, ayan. <laughs> Bibili ko muna siya ng hero. <laughs> Ayan guys. Shout out sa inyong lahat. Nakatulog na agad si nanay oh. Ayan, nandito pala tayo sa loob ng bahay ngayon guys. Iikot ko kayo sa loob ng bahay na ayan. Dito lang naman yan. <laughs> Sobrang gulo. Walang ayos-ayos yan guys. Ayan, kapag kaalis ng aking uh, yung anak dyan ang natutulog yung anak ko, yung babae, yung dalaga ko. Ayan guys, nandito rin kami. Mayroon din sana kaming T V pero sira. Ayan, sira siya guys. At si Miming! Naku, tulog na tulog si Miming guys. Nakikita ko si... Huwag kayo maiingay kasi may tulog. Miming! Ba't tulog na tulog ka dyan? Ayan. Hoy! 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 Ming Ming! Ayan. Uy, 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 uy. Lala! Lala! Nakakamera ka. Lalagot. Diyan ka na naman sa kama ni Ma. Diyan ka na naman sa higaan ni Ma. Nandyan. Alam kung ano pang gising yan. Ayan, nagising siya. Nagising. <laughs> Alam mo ba kung ano pang gising yan? Chicheria. Ayan guys, so nandito ko. Yan. House tour na to. At ha, ito, papakita ko pala sa inyo. Ayan. Yan, mga, yung mga natitirang medal pa ng aking mga anak. Ayan. At yung mga picture ng aking mga anak na hindi mailagay-lagay talaga sa kwarto dahil wala tayong panglagay. <laughs> Ayan. Medyo walang kalinis-linis talaga. Ayan guys. At syempre, ito rin yung aking lalaking bones. Oniko eho. <laughs> Ayan guys. Ito. Yan. Tira na lang yan ng bagyo guys. Tira na lang ng bagyo. Medyo madilim. Tingnan nga natin. Nag-house tour na talaga ako. Ayan.
Ay, bakit may mga salamin? Ayan guys, papakita ko lang sa inyo. Ayan yung mga medal ng aking anak. Ay, hindi ko, hindi ko na maalala kung mga anong medal na ba to. Ah, ito, mga ano pa yata to. Yung iba nagkatatanggal na yung mga ano kaya tinapon na. Tinapon na ni Ma. At ito, ano ba to? Hindi ko na maalala. <laughs> Ayan guys, nakakatuwa naman na, na tingnan yung mga pinaghirapan ng mga uh, ng mga anak ko. <laughs> Ayan. Simpleng-simple lang ang aming buhay dito sa probinsya guys. Ito yung aking panganay. Grade six ya. Ay, high school na yata. <laughs> Hindi pala yung grade six. Ito naman yung aking uh, bonso. Yun ang may birthday ngayon. Po! Dede! Ayan. At syempre, ah, <laughs> sobrang gulo talaga. Mahirap talaga guys ang uh, ayan, kahit sa taas may laman. <laughs> Nag-house tour na talaga. Papatayin ko muna yung aking ilaw. Sayang din yung kuryente. Nakabilo ko guys ngayon dahil wala yung aking mga kasama. Minsan naiya kasi mag-vlog kapag may nakikinig na may nakatingin. Ayan. Kaya dito muna ako. Ayan yun, ayan guys, kung medyo makalat yung aming bahay. Ayan. Simpleng bahay ni Ibi at si Mother. Hi naman, hi, dali, dali, maliligo tayo. Hello, Mother. Hi. Ay, humingi ng kanin si nanay. Bigyan muna natin ng kanin si Mother dahil humingi ng kanin. Ayan, nagutom, natulog si nanay, nagutom. Samahan niyo muna ako, magbibigay ako ng pagkain kay Mother. Ayan. Siyempre, ang bibigay natin ay kanin na. Buti na lang. Eh, may tira pa naman na kanin kanina. Hayaan niyo na, ikot-ikot ako. Ayan. Bago natin paliguan. Yun, para busog na rin si nanay muna. Ay, hindi, mo, hindi naman siya mabubusog ano. Kasi bawal naman maligo ng busog na busog. Yung pang ano lang. Mamaya ko na uli siya pakainin. Mayroon pa naman yatang ulam dito. Ayun, may hotdog pa naman.
Shout out sa inyong lahat dyan. Kain po kayo dyan. Pakakainin ko muna si Mother. O, nandito ka na. Sabi ko na nga ba eh. Pag may narinig yan na ano, nandito na yan. Bakit nandito ka na? May narinig ka ba? Ah, may narinig ka na. Ano? Mga lampag ng ano. May narinig na kalampag. Ha? Ayan, papakainin ko na si Mother muna. Ayan, mayroon pang hotdog. Hotdog na. Hotdog, Mother. Ayan, kakain muna si Mother ng hotdog. Hotdog for you. Ayan, susubuan na lang natin. Ayan, guys. Mahirap nang mag, ano, ah, susubo si nanay, kaso yung iba talaga sa lapag ay sa damit niya napupunta. Kaya ito, subuan ko muna. Hmm. Tuyong tuyo ah. <laughs> Luminaw daw niya ang aking camera. Ganito guys ang aking ginagawa. Mayroon pa akong mga gagawin pero inuna ko na muna. <laughs> Ba't nandidila ka? Inuna ko na muna yung pagsasaing kasi mahirap nang mapunta na naman ako sa labahan. Tapos napabayaan ko yung pagsaing. Kaya ito na muna. Shout out sa mga nanonood ng aking video. Ayan. Dito ko siya inilagay. Kanina na andyan siya sa kabila. Andyan siya kabila kanina. Kaso linipat ko siya dito dahil mainit kasi dito kasi uh, doon ko siya linalagay sa may kanto. Kaso may nag ano ng nyug, sungkit ng nyug. Kaya dito ko muna siya linayo. Pero wag ka, may nakapasok pa rin na isang nyug. Kasi nabutas yung <laughs> tinamaan yung aming ano doon. <laughs> Yung dingding na dating sira, tinamaan. Nakapasok dito yung isang isang nyug. Buti na lang hindi tumama sa ano nanay. Dito pumasok yung isang nyog, nabutas yung dingding. Tapos buti dyan lang sa lapag. Ma. Di ba? May nagaan. Ma.
Wala pa tayong ulam pananghalian. Kaya ito muna. Shout out po sa inyong lahat dyan. Sis, it's me. Shout out. Claudio Mahinay. Shout out. Brave Body. Hello, good morning. Shout out po. At sa at sa ibang makakapanood po ng aking video ngayon, shout out po sa inyo. Ayan, hahaba-habaan ko na yung aking video ngayon naman, naman. Dahil kadalasan ng aking mga video ay hindi umaabot minsan ng three minutes. Kailangan ko ng watch hour para ma para matapos ko na yung four K watch hour na kailangan ko. Kaya, ayan, video muna na medyo mahaba. Hindi ko nabibidyoan guys yung pagpaligo ko kay nanay mamaya. <laughs> Magpaligo ako minsan mga pag-prepare, mga kalahating oras din yung pag-prepare hanggang magpaligo. Pero hindi ko naman siya gaano binababad talaga sa tubig. Ma-hotdog pa. Yan. Sa inyo guys, ay, uh, may mga nanay pa ba kayo? May mga magulang pa ba kayo? Uh, kasama sa bahay? Ayan, kung mayroon pa kayong mga magulang na kasama sa bahay. Ayan, kailangan iparamdam nyo ang inyong tunay na pagmamahal. Kung alagain na, kailangan alagaan talaga dahil ayan, kung, kung ma- maano talaga yung kamay ni nanay, oh. Um, uma, ano ba yun? Nanginginig lagi. Kasi, kasi yung trabaho ni nanay ay yung magtitinda kami ng mani. Yung niluluto sa uh, lata ng biskwit. Tapos tinutuhog ng kawayan. Tapos doon linalagay yung mani. Tapos yun iniikot ng iniikot hanggang maluto. Yung may balat pa. Ayan, bira lang yung may alam nun. Tapos yung salted, yun ang ginagawa ni nanay na madalas yung salted, nagtitinda, mainit, hanggang ganyan. Pagkatapos, nagbabasa kasi minsan. Sobrang sipag, sa sobrang sipag talaga. Minsan may masama din sa sobrang sipag. Ayan, napapabayaan yung sarili niya. Napabayaan ng sarili. Minsan kahit di pa kumakain, basta mai-prepare lang yung mga paninda niya. Yun ang ginagawa ni nanay lagi. No, nay? No.
Mahabang kwento, sobra na. Nakaka- nakakatuwa yung mga kwento ng mga nanay natin noon. Si nanay ay galing uh, Bisaya talaga siya. Romblon, Romblon. Di ba, Nay? Espanya, San Fernando, Romblon talaga yung lugar ni nanay. Tapos, uh, nagkita sila ni tatay sa... Saan ba kayo nagkita, Nay? Ni tatay?
Manila.
Sa Maynila, sa may Sawmill? Ayun, nagkita sila sa Manila, doon sila nagkita.
Kalimutan ko.
Tapos, yun, hanggang nag... Nagsama sila, umuwi ng Bicol. Mula noon, mula nung mapunta ng Bicol si nanay, hindi na siya nakauwi ng Bisaya. Dahil, yun, nagkapamilya na, nagkapamilya na, at syempre, mahirap yung pamasahe. Hanggang uh, iniwan, uh, ilang taon ka pa lang man nung nagpa-Manila? Ilang taon ka pa lang nung nagpa-Manila?
Hindi ko na alam na.
Kasi dalaga pa si nanay pumunta ng Maynila. Ayan, dalaga pa siya. Lumuwas siya ng Maynila. Mula noon, di na siya nakabalik talaga ng um, Maynila. Ilaan sila. Tatlo silang magkakapatid. Tapos, lumaki siyang wala ng lumaki siyang wala ng magulang. Ang halos nagpalaki talaga sa kanya, yung kapatid niyang panganay. Si, yan, sa, shout out sa mga taga Romblon, Florent, uh,
Florentino.
yun, uh, yung
Maximina.
yung mga anak na lang yung natitiran. Mga pamangkin nilang ni nanay. At wala na rin yung mga kapatid ni nanay. Si nanay na lang talaga ang natira. Tatlo lang naman silang magkapatid.
Ano lang na ako.
Tapos, yun. Nung, di pa uso nung, di pa uso yung mga Facebook, Facebook nun. Kaya, uh, di agad na hanap si nanay. Di agad sila nagkita-kita nung mga nung kapatid niyang isa. Kasi dalaga pa siya, wala na rin kapatid na babae. Ang natira na lang talagang Uh, kasama niya dati yung kapatid niyang lalaki. Pero ano, bago pa namatay yun, talagang gusto sabi, uh, sin- binilinan yung mga anak na hanapin daw, hanapin daw si nanay. Yun, nahanap nga, pero ngayon nang matanda na talaga nung nahanap. Buhay mo na, ma? Ano, ma?
Wala.
Yun. Kaya nung, nung magkita sila ng mga pamangkin niya, nung ano na lang, mga siguro mga anim na taon na bang nakalipas o up, an, mga apat na taon na siguro. Yun, yun lang ang pagkita nila. Matanda na si nanay. Saka matanda na rin yung mga uh, pamangkin niya, mga, mga pinsan ko. Kaya Ayan, yun la, yun. Tapos sa cellphone na lang din sila nagkikita minsan pag nag-video call. Tapos, yun na nga, ayan, na nga na, uh, lima kaming magkakapatid na nabuo ni nanay sa kani tatay. <laughs> Yung tatay ko wala na rin pala. two thousand, um, two thousand seven? two thousand seven. Yan. Wala na siya. Kaya matagal-tagal na rin. Pero naalala pa rin ni nanay. Akala niya, buhay pa rin si tatay. Akala niya, buhay pa rin. Bakit daw? Bakit daw pinatay? Bakit ano daw ang kinamatay? Hindi na niya maalala ngayon.
Ito kami. Ah.
Mm. Hotdog, ma. Huwag mo na. Tubig na lang. Hindi na maalala gaano ni nanay. At kami, limang magkakapatid. Tapos, pang-apat ako sa magkakapatid.
Pumunta na ako ah.
Ap, limang magkakapatid, tatlong babae. Panganay namin, babae. At yung pangalawa, lalaki. Pang-apa, pang-tatlo, babae.
Hmm.
Pang-apat ako. At yung bunso namin, na palaging nahanap ni nanay, ay sa Abra. Ayan. Ayan, guys. <laughs> Napahaba yung aking kwento, guys. Pero napakasaya ng aming, uh, kahit naghihirap lang kami, sa bundok ang aming tirahan dati. Pero enjoy doon yung aming life. Dahil kahit wala kaming kapitbahay noon doon sa nakatira kami sa may bundok. Pero libreng-libre lang mga gulay, mga nyog, ayan. Sa kasipag ni nanay. Shout out, ma. Hello! Hi! Paliliguan ko si nanay kasi mainit ngayon, sobra. Mainit ang panahon. Ayan, guys. Saka na lang ulit ang kwentuhan. Pero madalas talaga, uh, di ako nakakapag-upload ng ganitong kahaba dahil sa totoo lang, nahiya talaga akong uh, humarap sa camera minsan. At kapag may taong nakakarinig, halos di ako makapagsalita. <laughs> Yan, malapit na. Mausok, ang usok. Ayan, bibili muna ako sa tindahan, guys, ng pulbos, saka biskwit ni nanay. Diyan ka muna, ma.
Ha?
Diyan ka muna.
Ano?
Bakala kong biskwit saka kwan, ah,
Di ka pa na.
Hindi man, madali lang ako. Biskwit lang saka sabon.
Baka ay dumisani, da da pa ko ah.
Ha?
Ay dumisani, da pa inumon.
Wala, walang bata dyan. Akala ni nanay, may kasama kaming batang maliit. Ayan guys. Bibili muna ako sa labas. Malapit lang naman yung aming bilihan na, ayan, kalsada guys. Dito sa labas, yan, sobrang hangin. May malaking puno ng mangga. At ayun yung aming bahay. Ayan. At ayan lang naman yung tindahan. Kaya malapit lang naman. May kasama. Ayan, bibili muna ako guys. Ha? Hanggang dito na lang muna ang aking video. Salamat sa mga nanood.